No. Shh. Mochi. Behave. Kunin mo siya dito, anak. Lagay mo siya dun sa ano.
Sa babaw ng washing.
Dun sa... Yes po.
Kami naman po sa bahay, mga cats naman.
Ako na!
<laughs>
Yung panganay ko po may alaga siyang pusa na sa
Ano, Mochi?
Mm.
Ano?
taas lang. Dahan-dahan po.
Puro na lang kay sir! Puro na lang kay sir! Hindi siya nag-aalala sa'yo. Palasin na kita dyan, Mochi.
Wow. Kawawa naman si Mochi. Sorry. Yeah.
Si Mochi, si sir na lang lang niya palagi eh. Hindi naman ako, paano lang si sir? Eh, paano kapatid niya ako? Hindi naman kapatid niya si sir.
Sakit ba?
Sakto lang po, kaya. <laughs>
Balikan ko. Parang hindi pwedeng anuhin mo. Manipis lang.
Mama, gusto ko talaga may Lego. Gusto ko na talaga.
Ito po ba'y pinapatanggal nyo? Gusto nyo po ba tanggalin ko na lang yung sira na yan?
Ay, sige po.
Kaya lang lilihis po siya.
Opo.
Parang o-overcut siya. Pero mas okay naman para ano. Pili ko ang laki niya.
<laughs>
Ay, ang laki nga niya.
Ano ba kasi?
Tumusok na sa ilalim.
Eh, ano ba kasi?
Tanggalin ko lang to.
Ulit nga natin, ulit. Ulit nga na.
Sabi mo, pag masakit, medyo didiin ko.
Linis, sobra. Mama?
Ayan, sabi ko na, sir. Tama lang na dinayo mo to sa akin. Sorry.
Mama, masakit daw.
Oops. Ay, kala ko nasuga. Madulas.
Ano magiging diktator na tayo?
Sakit to, sir.
Ano magiging diktator na tayo?
Yan, dumugo na ng bahagya. Tigas. Babalikan ko, bababad ko muna. Para yung pagdugo niya, hindi ano.
Mo, yung pangpangit. Kurang si Sir! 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 Tsaka po si Madam! Madam!
Ay, saktan ka po?
Madam!
Ay, hindi po.
Mais ka na nga doon, Mochi. Kakainis ko eh.
Sakit po.
Bakit ka nag-sorry? Masakit?
Sir, masakit.
Hindi po.
Carry pa.
Nagawa akong bahay. Nagpapakita ko kay para sa pinagaling daw.
Luluwagan ko lang. Sobrang ano. Sorry. Sorry.
Yan tuloy, nahihiya na ako kay mama.
Sakit po yan.
Ihinga ko dun, mamaya maghila ako.
Ang laki.
Ako ha?
Okay. Pag hinihila,
Puti ang ihi ko.
Hindi naman po, kaya.
Puti ang ihi ko.
Ingrown talaga po siya.
ang laki. Pag bibiglayin kita, dudugo talaga. Tigas din.
Tingnan nga ako, ma. Ma, tingnan nga.
Sige, tignan mo. Ayan, oh, laki, oh. Baby, oh.
Naiiyak na ako eh.
Umalis ka na dyan.
Bakit?
Para di mo makita. Sorry.
<laughs>
Pag ginanyan, masakit.
Hindi po.
Ang galing ko mag-scooter, no?
Ito, medyo tinataas ko na.
Masakit na yan.
Hindi pa naman.
Yan.
Hindi po.
Sorry sir ha, ganito talaga ako. Lalo pag sobrang ano, kapal, tigas. Kasi dumugo na siya eh.
Mama, bakit ka na? Mama, bakit ka mag-guys?
I love you, Mama. I love you, Mama. Love you, Mama. I love you, Mama.
Parang ayaw niyong lumuwag eh.
I love you, Mama.
Pipisilin ko tapos hihilain ko. Ano? Sakit?
Hindi po. Mhm.
Bilang ko mag-lego-lego. Sa susunod, magpapabili ako ulit. Mama, sa'yo ba to? Mama, sa'yo ba to?
Sana lumambot ka na.
Sasaktan kita.
Parang kasi yung pinakaloob ng kuko, parang bumaluktot pa siya. Sakit na. Yan.
Gusto mo naman pista, bibigyan kita. Gusto mo naman bibigyan kita.
Sakit.
Kaya.
Ibigin mo. Pilipinas, ay nabuhay sa ng pera. Pilipinas, sa ibig, ano sa sobrang dagat.
Kailangan kong mag-cut dito sa ilalim. Parang makukuha niya yung laman eh. Feeling ko eh. Kasi bumaluktot doon sa loob. Sorry. Yan, medyo lumuwag-luwag na. Kung babasahin to ha. Ano ba yan? Challenge naman ako ng kuko mo. Sorry ah. Yan. Okay na. Medyo umulan na. Sakit nga lang.
Wow! Mura pala! Ganda pala ng mura.
Tumigil din yung dugo. Yan. Kuha ko na.
Totoma. Oo nga pala pasta. Ang ganda naman.
Ito yung pumailalim.
Yun nga po.
Ito. Yung pa-V.
Hmm.
Mas Sobrang ganda.
Humapde, sorry.
Hindi po.
Candy.
Ipapantay ko lang.
Teacher Kevin. Teacher Reyes. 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 Ako po Reyes. Kaya nga ako. Anong pangalan ko? Reyes. Reyes. My name,
Sakit?
Hindi po.
teacher, teacher, Reyes, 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 Reyes.
Tignan mo yung uka niya. Parang ano.
My name, teacher, Reyes, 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 Reyes.
Tapos dito pa ilalim.
My name,
Ito ba yung nasugatan na?
Reyes.
Opo.
O yung sa kabila?
Ang ako na Kujis. Anong Kujis?
Parang parehas po eh.
Ito yung pinakamalalim kasi.
My name
Yan, okay-okay pa yan.
is Kunpa. My name, teacher, Angeles Reyes.
Ito mga dry skin na lang.
Sabi na, okay na.
Oh, laki ng ano niya, sir. Grabe. Parang natanggalan ng ano eh.
Okay na.
Laki, laki ng awang.
Ang pangit natin ng pangit. Ang pangit natin ng pangit. Teacher, sila na away ko ako. Ay, huwag niyo sila awayin.
Sasakit po ito ng 3 to 4 days. Mas mainam magbabasahin para hindi gaano masakit.
Hindi ko sila inaaway. Kung away, tutulong ko yung sarili.
Balitaan mo din ako, sir, kasi dumugo siya.
Okay po.
Siya tulog. Ay, kasi kaya kasi. Siya na pala malakas. Sobrang lakas.
Yan, dry skin pa yan.
Ang ayoko.
Sorry.
Ayoko na tanong naman. Bakit siya maaway? Naiihi naman ako. Ihi ako ng ihi.
Wait lang ha. May kukunin lang konti. Sakit na po ba?
Hindi na naman ang ihi ko tulog. Mama, hindi na yun naman ihi ko.
Tama yan. Maganda yun. Ihi ng ihi. Para walang UTI.
UTI?
Opo.
Ano ba ang
Parang overcut eh. In-overcut ko na nga pala.
Alin?
Yung kuko ni sir.
<laughs> Dapat ang mga overcut.
Eh, pag di ko in-overcut yun, di ko makukuha yung sirang kuko ni sir.
Ano pa?
Hindi ko makukuha yung sirang kuko ni sir.
Sirang kuko ni Sir?
Opo, sa unahan. Wait lang, sir, ah, meron pa.
Baka may
Masakit na?
Hindi po.
Meron lang akong konting-konting hibla lang kasi hindi ako natutuwa pag may nakikita akong ano. Ay, matanggal.
Anong naman yan, kuya?
Humapdi po ba?
Hindi naman po.
Parang bigla akong ninervous sa kuko mo. Laki kasi ng
Ano naman? Ayun niya ba bukas? Hawakan nga natin. Mama, may pula na ako madami. Guys, pag ginamit nito, magiging astronaut kayo. Mag-aayos ng bahay. Tsaka mabubuhay ng bahay.
Kasi manipis na yan. Yung mga to.
Aayusin nilang bago.
Baka magsugat. Kaya kung mapapansin mo parang bako-bako siya.
Si Lola na lang, ma.
Po?
Si Lola na lang.
Hindi, kahit si mama na mag-ayos mamaya.
Ito, mami, mapawid ka sobra.
Hindi oh.
Sobrang sobra.
Hindi, basta mabait lang si Athena.
Diba?
Basta mabait lang si Athena.
Bakit?
Dami mo namang sinasabi.